Itinuturi ng suspect sa pagpatay sa mag-asawang Japanese sa Tokyo ang dalawang O F W na sina Hazel Morales at Brian De La Cruz. Ayon sa Department of Foreign Affairs, posible silang maharap sa parusang bitay. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Labis ang pag-aalala ng pamilya Morales sa Nueva Ecija nang mabalitaan nilang itinuturing ng sospek ang O F W na si Hazel Morales sa Takahashi murder case sa Japan. Inaresto si Morales at isa pang Pinoy na si Brian De La Cruz nitong Enero dahil sa abandonment of corpse. Nakita sa C C T V footage ang pag-iwan ng dalawang Pinoy sa labi ng mag-asawang Hapon sa Tokyo. Pero ang nakababatang kapatid ni Hazel, kumpiyansang inosente ang kanyang ate.
Ate, naniniwala kami sa'yo. Hindi kami ano, titigil hanggang dulo. Papatay, papatunayan natin na wala kang kinalaman sa mga sinasabi sa'yo. Lagi ka magpapakatatag kasi papakatatag kami dito para sa'yo. Kahit gaano katagal pa umabot yan, aantayin ka namin ditong makauwi.
Ayon sa Embahada ng Pilipinas sa Japan, Biyernes na matanggap nila ang mensahe mula sa Japanese police tungkol sa kaso ng dalawang Pinoy.
This time po, ang charges sa kanila is um, murder and breaking into a residence. Uh, so, so far, yun po ang nakuha naming report.
Pero paglilinaw ng ating embahada,
So for now, wala pa namang formal charges na for those uh, crimes for which they are arrested. So, uh, panibagong proseso naman yan for the prosecutor to determine whether in fact there is enough evidence to charge them.
ang Department of Foreign Affairs hinihintay rin ang detalye kaugnay sa mga umano'y ebidensya laban kay Morales.
And this was not yet confirmed by the police to the embassy, no? That the D N A of the lady was found, uh, on the knife. And that, uh, supposedly there's evidence that, uh, she was buying knives, uh, days before the incident.
Patuloy naman ang legal assistance ng D F A sa dalawang O F W dahil double murder case ang kanilang kinahaharap.
They can possibly face a death penalty, but, uh, if you will notice, um, uh, of course, it's policy of the government, Philippine government, to always ask for clemency pag may death penalty.
Sa ikalawang pagkakataon, nagpadala ng sulat ang pamilya Morales para kay Hazel. Eksklusibo nila itong binigay sa News five na atin namang pinadala sa Philippine Embassy sa Japan. Nangako naman si Ambassador Albano na ibibigay ang sulat kay Hazel sa oras na bisitahin nila itong muli sa kulungan. Apela ng pamilya Morales sa pamahalaan.
If ever man po magkaroon kami ng pagkakataon na makapunta dyan, Or makausap po si ate, kung makita man lang, gagawin po namin.
Ang tawag dyan, compassionate visit. We can help them if uh, the Japanese will allow it. Kasi uh, we, we can even fund it.
Sa ngayon, wala pang pahayag ang pamilya ng isa pang akusadong Pinoy na si Brian De La Cruz. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.